May paminta na ba nante?
Ah, hello guys.
Dalawa na rin kami.
Nandito kami ngayon sa aming garden.
Gardeners.
Ah, ipas, ipapakita ko sa inyo, silipin natin, tara.
Dapat may mga ano yun sa'yo, yung intro ba?
Ayan. Malinis na.
Doon nakukuha minsan yung iba eh, mga viewer.
Tinanggal ko yung mga kamuting baging dito.
Hindi, mat.
Tinanggal ko kasi masyadong malago na, baka may babahayan na ng ahas.
May sawa na rin niya.
Kaya yan, maliwanag na, maliwalas na ng aking garden. Ayan oh. Ang talong, malalaki na. Uy, nahulog ang isang avocado. Ayan oh. Ang papaya ko malapit na mamunga yan. Ang, ang kamatis ko wala nang bunga. Yun. May bagong tanim ako dito mga talong. Ayan. Tapos yung okra natin nalalaki. Nag, nag-iwan akong ano, mga semelya. Ayan oh. Iniiwan ko yung malaki kasi yung bunga, sayang naman pag wala tayong maisimilya. Ayan. Marami-dami din yan. Yan. Ang ating garden. Ayan yung mga tanim natin. Okay. Ayan, ang ating avocado namunga na, nalaglag yung isa. Ayan oh, ang lalaki ng bunga oh. Ang ating mga papaya, malapit na rin mamunga. May bulaklak na nga eh. Ayan oh, may bulaklak na. So, mamumunga na yan. Ayan ang ating mga talong ay uh, okra. Ang dami na akong iniwan dyan ng mga pangsimilya. Pupunla ko yan. Tapos, yun. Uh, ang talong natin, malapit na rin yan. Mamumunga. So, nandito ngayon tayo sa aming kubong na ginawa.
Wala na yung pamangkin niya.
Para may masisilungan pagka malakas ang ulan at saka pagtirik ang araw, mainit. Ay, yung mani ko parang binunot ah.
Ampol.
So, ayan.
Tawagin mo si Ampol.
Meron kaming niluto na para sa aso.
Pirata na rin.
Asawa na, anak!
Para sa aso yan.
Kaila pa yan ang sagawa ng bata na.
Oo, si Onyo, oh, kilala nga eh.
Yan. So, mga kamix, andito tayo ngayon sa aming garden.
Nagkaano nga yan. Pamangkin niya kay Onyo eh.
Yan.
Sabi nga, ay kuya, wag, wag si, wag to.
May konting uh, ano, salo-salo, ayan.
Wag mong anuhin to.
Mag, ano yun, tropa ko yun.
Ayan oh.
<laughs> Bata ata.
Ano si Ampol?
Ayan.
Lamit kayo ikaw ba no?
Hmm.
Masugo pati pod.
Hello. Kaway ka muna sa ating vlog.
Kain tayo.
Okay. Ayan, ayan. Galing pa po ng ano yan, Mayantok.
Ito sabi, may
Agob lang.
Uh, at ito naman ang inyong vlogger.
nagkainitan niya. Baso na.
Hmm.
Pagturo ba? Ang di ano daw ni Jampol.
Hello mga kamix. Welcome to my vlog. In my YouTube channel. Sana po manood kayo sa aking YouTube channel. Yan, tatagay kami ng gin.
Na, si Ampol eh. May asawa na.
Gin.
Tiga sa ko, kay trilapot.
Tsaka gin tubig lang.
Hmm, ambot taga na.
Wala nang juice. Lagyan mo nga to, tubig.
Kaloy, di ba dati mga hatagan na to na sila bugas?
Hmm.
Kaloy ah.
Ayan. Ah, ganun lang ang kasimple ang buhay dito sa ating garden. Ayan. Asan ba yung isang ating cameraman natin?
Unahan, paday ko niya.
Nasaan na yun?
Hmm. Ano ba?
Cameraman natin ha?
Naghanap kayo dyan po.